Ang himbing nga pala ng tulog ko neto nang biglang...
Pare koy, pare koy! Putik, puro tulog ka. Hoy! Tuyo ka! Uy! Mag-inom tayo! Pumodrip tayo! Sagot ko! Woo! Ah! Ah!
Ano ba yun, tol eh? Parang ano naman, natutulog yung tao.
Tara na! Minsan lang oh! Minsan, namiss ko mag-inom-inom ba? Kasi, na ano ako, may sakit ako nakaraan eh.
Inom-inom.
Tara, namiss ko.
Anong oras na ba?
Mag-inom tayo. Ah!
Uy!
Tara na, uy!
Pare ko, eh,
Ako nga bahala sa'yo. Meron dito oh, alak oh. Tapos ayan oh, nag-iihaw ako dito, oh, di ba? Ano?
Istorbo naman tong taong to. Ay naman tong ano, libre mo yan?
Eh, hindi.
Ano?
Galing sa rep mo.
Sarip ko, ano ba naman yun eh, no?
Uy, ito na ba? Oh, dito ka na, parang di ka na antokin. Dito ka, dito ka. Mag-ihaw ka dyan, mag-ihaw ka. Ah.
Ako pa pinag-ihaw nito.
Mag-ihaw ka dyan.
Ano ba naman?
Huwag ka na mag-ano dyan. Sarapan mo ha.
Oo. Ano ba naman yung taong yun? Pinag-ihaw pa ako dito ng ano, barbecue eh. Ulam ko to isang linggo eh. Wala dyan, nilabas lahat.
Uy, pare koy. Lutuin mo nga rin to. Longganisa sa ano.
Oh.
Embutido, galing rin sa rep mo yan ha.
Sarip ko rin galing!
Oo, ihawin mo ha.
Ano ba naman to taong to?
Oh, shot mo muna to.
Ano ba yan eh, no?
Walang yelo eh.
Dapat kape kasi ino-offer mo sa akin, di alak.
Huwag ka na mag-ano. Pare ko, di ba? Ikaw kasi may rep ka, di ka man lang gumawa ng yelo eh. Unti lang pala yung Uy, yung Red Horse natin, unti lang pala. Bumili ka, kahit dalawang bote lang. Ano?
Hoy, wala kang ambag ah.
May ambag ako, pare ko eh.
Ano?
Ako nagbuhat niya papunta rito. Hindi mo lulutuin niya kung...
Ako pinagluto mo? Ano ba naman yan oh?
Hindi mo lulutuin niya kung hindi ko dinala rito. Tama ho ba?
Tama ho.
Okay.
Pare koy!
Oh!
Tapos na ako!
Pare koy, kakain muna ako ha.
Oh, sige, kumain ka na dyan.
Nga pala guys, ito nga pala yung suka ni Boy Suka Spicy Vinegar Extra Hot. Ayan guys oh. Bali sa Samar nga pala ito galing no, at may nagpadala nga pala sa akin kaya pag-order na rin ngayon ito. Mas maganda kung i-shake muna natin eh no. Ayan oh. Ayan. Uy. Titikman na natin. Kuha tayo dito sa may embutido.
Picture ko kayo.
Ayan oh, inihaw na embutido. Oh.
Lalaban yun sa ano, yung pagpauwi.
Smoky. Smoky flavor ah. Yung suka guys, matamis-tamis. Sarap. Barbecue. Sarap niyan guys oh. Sarap nitong Boy Suka ano, spicy vinegar extra hot. Sarap nito. Grabe, lalo to. Ano yun?
Grabe, ang sarap nito. Oh, grabe sarap.
Hoy! Hoy! Kanina ka pa dyan! Tara na, hoy! Dito ka!
Sige na, kumakain pa ako.
Dito, mag-inom na tayo!
Ano ba yun?
Kanina ka pa! Pulutan na to!